Hello mga kasari, ayan, good morning. Ayan. Ayan, Happy New Year. Ngayon ay January 1, ayan. Grabe no. January 1 na ngayon. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Yung unang pasok ngayon ng ano is matumal tayo. Syempre, ano na, marami pang ano yung mga customer natin. Marami pang mga stock, marami pang mga <laughs> natirang pagkain. Kaya kami nga madami pa kami natirang pagkain. Maghapon namin kakainin yun eh. Ayan, kamusta kayo? Ayan. Matumal, ano? Matumal, kagabi ilan lang nabiling alak sa akin. Tatlong litrong Red Horse. Pero mas okay-okay ngayon kay kumpara dati, kumpara nung nakaraang ano, nakaraan mas okay ngayon. Ayan, kaya lang sa dami, napakaraming yelo ang ginawa ko. Kasi nung ano, nung 24 kasi ano eh, 24 hanggang nag 25 is naubusan ako ng yelo. Kaya ngayon is, nung nakaraan is ang dami kong ginawang yelo. Napakadami. Kagabi, kaunti lang. Ngayong araw na ito is naka-anim na, anim pa lang ang bumili. Ayan, sabi ko nga sana maano yan kasi nga ito, i-defrost na ng asawa ko yung ano eh, yung freezer doon sa likod eh. Kaya syempre malakas kami sa kuryente pagka ganon. Syempre, binuksan lang yun dahil sa mga stock ng ano, ng mga hotdog. Eh ngayon hindi na masyado kaya tatanggalin na naman sa saksak yun. Ito na lang kailangan namin. Kaya pag mapupuno na naman, kaya yung mga yelo ko doon hindi pwedeng ano, kasi ang space ko sa yelo is isang <laughs> ano lang, isang layer lang sa ano, sa freezer. Ayan. Ang dami ko pang yelo. Ang dami kasi kahapon gumawa pa ako eh. Gumawa pa talaga kahapon. Kaya sana hanggang ngayon maghapon is piyesta dito ngayon. Sana maubos yung yelo ko. Ayan. Ang ano ko na lang ngayon dito is magtitinda ng <laughs> yelo, para magtitinda ng yelo at saka sigarilyo, yun na lang ang mga binibili ngayon eh. Ayan. Tumal pa rin tayo. Ayan. Go lang tayo mga kasari. Laban lang. 2024 na maging positive lang tayo. Ayan, tsaka magtiwala, sipag, ayan, ano natin ang sipag natin. 'Di ba? Ganon talaga, laban lang talaga. Ako nga eh, 'di ba? Alam niyo naman ako, laban lang talaga, laban lang talaga ng laban. Ganon naman talaga eh. Wala naman tayong magagawa eh. Kaya laban lang tayo.
Ang dami ko pang yelo, ipasilip ko sa inyo. <laughs> Sana maubos kasi, pag halimbawa kasi, total matigas na yon, ililipat ko lang dito sa freezer, okay na yun. Kaya lang minsan ito puno, napupuno kasi. Napupuno kaya kailangan talaga bago ano, bukas okay pa yan, hanggang bukas okay pa. Sa susunod na araw is, kailangan talaga ano, maubos na siya. Wala akong mapaglalagyan. Bagay ito, wala na to eh. Naubos yung malalaki kagabi na yelo na ginawa ko dito, yung pinatayo kong yelo, naubos kagabi. Ang laman nito is yung Red Horse, mga Red Horse. Hindi ko yan inano kasi baka may bumili ngayon, nasa freezer pa rin siya. Kagabi hindi ko lang inano na, sabi ko baka makalimutan kong hugutin yung ref, pero dinifrost ko siya eh. Siyempre baka may magputukan yun. Ayan, ito yung yelo ko, ang dami. Ayan, ang laman nito is Red Horse. Ayan, nilagay ko lang sa number 1 kasi ano eh. Ayan oh. Oh, malamig na nga siya oh. Baka ito'y pumutok naman. Kaya lang kasi wala akong space. Wala akong space. Kaya sabi ko nga, pag may bumili nga is ano agad, palit agad, walang space oh. Wala akong space talaga. Kaya ayan. Ayan, napakadami kong yelo. Ayan, napakadami. Sana humupa ito mamaya. Ayan, gumawa pa ako kahapon eh. Gumawa pa kasi ko eh. Siyempre, sayang kasi ang space. Nanghinayang ako sa space. Ayan, kaya ayan, oh, ang dami. Ang dami. <laughs> O, diba, ang dami. Ang daming yelo, ang daming stock na yelo. Pero mainit na oh. Mainit na siya. Mainit na ngayon. Yun kasi, sana talaga ano eh, sana yun, inano ko talaga, sana talaga maubos. Sana talaga kasi nga, one, bukas okay na yung ano, pero ngayon wala pang ano eh, wala, sarado kasi ngayon ang palengke eh. Sarado yung mga kinukuha ng produkto. Siyempre, holiday, kung holiday kasi ngayon eh, kaya hindi muna mamimili yung asawa ko. Kaya meron kaming stock doon sa likod. Kasi ang order para bukas. Order para bukas kasi okay na yung ano bukas, operation. Ang ano lang natin ngayon is, syempre wala kang mabibilhan ngayon. Kaya kami nag-stock na kami. May mga order na bukas. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga kasari. Ang init talaga oh. Tuloy-tuloy lang tayo, ayan. Ganun pa rin. Sana ano lang talaga, maging ano lang talaga tayo. Ngayong 2024, maging masipag pa rin tayo. Ayan, ayan ang share ko sa inyo. Init. Ayan ang share ko sa inyo mga kasari.